Huwag mo na ipabigat yung problema ko.
Ba't ba hindi mo maiwan-iwan ang trabaho mo kay Mildred? Gusto mo ba talaga to? Magkano bang binabayad nila sa'yo nakakaya mo talikuran pati mga kababayan mo? Kinakalimutan mo na ba ang prinsipyo mo?
Huwag mo akong lecturean tungkol sa respeto o sa prinsipyo. Nasasabi mo yung sinasabi mo ngayon dahil you have a choice. Ako, I never had a choice. Mula pa sa pagkabata ko, naghihirap na kami. Ang ina ko, nabaliw na sa kahirapan. Ikaw, you never tasted poverty. Ako, yun lang ang alam kong ulam. Ako, bastarda. Ikaw, may pamilya ka at respetado ka. You knew comfort. At kung naghihirap ka man ngayon sa bayan na ito ay dahil ginusto mo. Ako, wala akong ginusto. Sinupok lahat sa mukha ko. Ikaw, you can choose to be rich or poor. Pinili mo lang maging poor ngayon dahil yan siguro ang in.
Beth?